Isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon at gabi sa inyo po mga minamahal namin na mga kabisnes. At kumusta na kayo lahat? Sana sa oras na ito nasa mabuti po kayong kalagayan mga minamahal <laughs> namin na mga kabisnes. Ayun, at nagbiyahe po rin po ako mga kabisnes namin minamahal. At ayun, papahinga lang kaunti. Tapos tumawag na naman po si Precy na talagang kailangan niya yata na ano, <laughs> masama na talaga pakiramdam, kailangan po yata makainom ng gamot mga kabisnes. Kaya may gamot po ako dito mga kabisnes. At dadalhin ko po sa kanya doon, lalakad lang po ako mga kabisnes. Kakarating ko lang din po dito mga minamahal namin ng mga kabisnes. At medyo madilim pa rin. <laughs> Sa gabi po, mamayang gabi po mga kabisnes, may ilaw na po na yan na ano, na medyo maliwanag kasi papalitan ko na po. Yan. Medyo madilim, kadiliman. <laughs> Ayun, at dito, bahay ni Lola Lermy. Baba po tayo dito mga kabisnes. At pupunta po tayo dun sa kay Precy. Yung bahay ni Lola Lermy. Ayun po mga kabisnes. Oh. Dito po kami noon. Nung una ko pong pagkakita <laughs> kay Lola Lermy dito. Dito po yung ano niya. Yan. Ito po yung tulay. Yan po mga tulay patawid sa ila ni Precy po mga kabisnes. Ayan. Parang ako na lang yata isa maglalakad dito mga kabisnes. <laughs> Kasi ano na po, madaling araw na po mga kabisnes. Kawawa naman yung Miming. Oh.
Mas maganda po ito mga kabisnes habang naglalakad. Kausap ko po kayo kasi para ano po, hindi po tayo mailang mga kabisnes. At ito po, itong lugar na ito, doon paakyat sa ilan ni ano, dito may paakyat sa punta sa kanila ni Precy mga kabisnes. Yun o. Kaya pag ahon po dyan mga kabisnes namin minamahal, yan na yung ano, yun na yung inuupahan. Inuupahan po ni Precy. Kami na rin po, kami pa rin po magkaano, kami na rin po yung nag-uupa mga kabisnes. So, lakad tayo. <laughs> Layo. Kasi ano po mga kabisnes eh, siguro punta ako doon si Precy, painumin ko ng gamot, tapos maganda siguro kung sasama ko na lang po siya siguro sa ano, dito sa Pag-asa o kaya doon lang muna ako mga kabisnes. Wag niyo po, babalikan ko po kayo mga kabisnes namin minamahal, huwag po kayong umalis. At pagdating po doon sa pahon, i-open po natin ulit ito para makita nyo po kung saan banda. Kasi marami pong aso at ano, mga tambay, may tugtog po mga kabisnes. Yun nga po no, mga kabisnes, balik po tayo doon po sa yung pinagdaanan natin yun. Ang layo na po. Yan po kasi, yung daanan na yun, yung may tricycle na po yan. Highway, medyo highway na po yan galing sa bahay ni Bong mga kabisnes. At paakyat pa rin uli po ito doon sa kanya. Wala na po ang tao, <laughs> tulog na po lahat mga kabisnes. Grabe. Mahirap po talaga na ano, na medyo sobra po sa pagod mga kabisnes kasi konting lakad lang po, nahihingal na po. Ayan po mga kabisnes namin minamahal, balikan ko po kayo ulit mga kabisnes. Ayun nga po no, mga kabisnes namin minamahal, dito na po tayo. At dito na natin in-open kasi may mga tugtog pa rin po sa mga side na yun mga kabisnes namin minamahal. At pasensya na po kayo dun sa ano, sa lakad ko kasi masyado pong mabilis. At alam ko po na yung camera masyadong malikot mga kabisnes kasi nakakailang po.
Whew. Pagod, mga kabisnes. Kaya kasi pag naglalakad po parang sumasayaw-sayaw po yung ano, yung camera, mga kabisnes, oh. Yun. Kaya dandahan lang po tayo. Yun, sarado na rin po mga tindahan, mga kabisnes. Ayan na. Dito na po tayo, mga kabisnes. Nakalak pa. Okay. Sana, mga kabisnes. Tsaka ano sa mga kapatid ko dyan sa ano, sa Hinigaran. Kumusta na kayo dyan, Day? Good morning sa iyo. At siyempre sa mga pamangkin ko, sa mga kababayan ko dyan na mga Ilonggo, Cebuano. <laughs> Tsaka siyempre doon sa lugar ng nanay ko, Masbate, mga kabisnes. Good morning po sa inyong lahat dyan. At sana nasa mabuti po kayong kalagayan dyan, mga kabisnes namin minamahal dyan sa Masbate. Siyempre sa Luzon, Visayas, Mindanao na rin po, mga kabisnes. At doon din sa mga kabisnes natin sa ibang bansa, sa meron po nag-message sa akin, nakalimutan ko na yung <laughs> pangalan, mga kabisnes, yung Paris. At siyempre sa halos sa ano, sa Japan, sila ni Ma'am Tilma Payupay, shout out sa inyo. Ma'am Jocelyn Torres, salamat sa iyo sa komento na ibinibigay mo. Tsaka mayroon pa rin ako nabasa dyan yung <laughs> kamukha mo. Hindi ko lang po nakalimutan ko lang din po yung pangalan niya. Pero nagme-message din po siya na nag-alala po siya sa kay tatay, mga kabisnes. At Kay Pretty Makers Vlog. Good morning sa iyo. At saka siyempre doon sa aming presidente sa liga, the commissioner. Good morning po sa iyo, ano, Pres. At sana patuloy mo lang lagi yung sport para marami pang ano, malibang na mga driver <laughs> yung mga kabisnes. Siyempre sa lahat-lahat na tudad, mga tricycle driver, ayun. Shout out po sa inyo lahat at good morning po. Sana sa oras na to nasa mabuti po kayo kalagayan mga kabisnes. At siyempre hindi magpahuli yung pinakamamahal natin na kuya kabisnes. At panoorin nyo po yung aming vlog kanina. Ayun, yung panggap. Sana mapanood nyo po yung mga minamahal namin na mga kabisnes. At napakaganda po ang vlog na yon. <clears throat> Yan, kasama kami buong team na buong team kabisnes. Ayun. Siyempre sa mga kapatid kong kagwang, I love you po sa inyo lahat. Papa Dins, Boss Dave Budang. Good morning, good morning. Boss Waki. Ayun. Kahimas. And TV. At good morning po sa inyo lahat din uli. Dito po ako sa ano, sa kay Precy ngayon mga kapatid kong <laughs> minamahal na mga kagwang. At painom mo po si Precy ng ano, gamot. Dinalhan ko po siya ng gamot mga kabisnes kasi ano, masama daw kanyang pakiramdam mga kabisnes. Kaya kakatok na po tayo. <laughs> Dahil kasi mga kabisnes. Ano ilaw yata mga kabisnes. Mga kabisnes na. Ito yun nangyari. Kasi parang siguro ibang tao mga kabisnes. Na ano pa yata ito, nalipatan pa yata ito mga kabisnes.
Bakit ba sige ang tawag mo? Ano bang nangyari sa'yo? Ha, Precy?
Mm.
Ano, bakit ano nangyari sa'yo? Inumin mo itong gamot to.
Nilalagnat ako.
Ha? Kulang na sa yak capsule yan. Ayun po mga kabisnes, ano? Lapit lang tayo dito. Bakit? Ano ba nangyari sa'yo? Yan ang tawag mo?
Nilalagnat.
Ha?
Nilalagnat ako.
Kaya nga, bakit ka nilalagnat?
Hindi ko alam.
Di ba sabi ko sa'yo, ano? Dito ka lang, huwag mo ako guluhin doon sa baba. Hindi naman masyadong malayo yung ano eh. Ayan po mga kabisnes, ano? Tulog ko lang dito kasi. Ha?
Higa na ako doon.
Sige, sige, sige.
Hmm.
Kailangan mo lang mahaplasan? Ha?
Hmm?
Kailangan mo haplasan?
Oo.
Buha, ayos ah. <laughs> Ayun nga po mga kabisnes, ano? Masama daw yung kanyang pakiramdam mga kabisnes. Pero, po mga kabisnes. Babalik pa ako doon, Precy, pag medyo maganda-ganda na yung pakiramdam mo. Kasi walang tao doon sa baba. Ilapag na lang muna natin itong mga cellphone mga kabisnes kasi medyo malikot po mga kabisnes. Pasensya na po kayo sa hindi muna natin sarado kasi babalik pa rin po ako doon mga kabisnes na naman. Kasi wala pong tao doon eh. Hingal ako mga kabisnes. Lapag na pa natin ito para hindi po masyado magalaw mga kabisnes.
Ayun nga po no, mga kabisnes namin minamahal. At sana maging okay na rin si Precy mga kabisnes para tuloy-tuloy na po yung ano, trabaho mga kabisnes. Kasi ano po kaya kung ano, kung isama ko na lang po siya dun sa baba mga kabisnes namin minamahal para hindi na po ako masyadong layo-layo po nilalakad pagka ano po. Kasi hindi naman po kami ano, nag-usap na po kami na dito siya, doon po ako mga kabisnes kasi alam niyo naman po na nagagalit po si kuya pagka ano po. Kasi dapat niya, sabi niya nga po, dapat pag magsama po, legal na talaga mga kabisnes. Hindi po siya umaano na hindi po yun, basta alam niyo na po siguro yun mga kabisnes namin minamahal. Kaya sa akin naman, sabi ko sa kanya, eh nangyari na yun at siguro maintindihan mo ako kung bakit na doon ka, dito ako. Yun po mga kabisnes. Kaya hindi, sabi ko sa kanya, hindi mo ako masisi kasi ginawa lang ang paraan para sa'yo. Yan pa ang ginawa mo. Ayan. Kaya tuloy, <laughs> dito ka, doon ako. <laughs> Di ba mga kabisnes? Tanggalin ko yung salamin niya. <laughs> Kaya kung halimbawa po na pabugi ng panahon na kung tayo, sabi ko sa kanya, tayo siguro talaga kasi may pahintulot po ang panahon eh. Kahit anong unos na mangyari po mga kabisnes eh. Kasi sa totoo lang po mga kabisnes, hindi pa rin nawala sa isipan ko yung mga ginawa niya ng mga pagtulong sa akin mga kabisnes. Parang nakabaon na rin po sa akin isipan at saka sa ano, yung mga ginawa niya po sa akin na pagtulong na at hindi po niya ako pinabayaan ng mga time na kailangan ko po siya. At yun nga po, paulit-ulit na sinasabi ko na napakalaki din po yung naambag niya sa akin mga kabisnes kasi marami na rin pong panahon at pagsubok na Naranasan ko. Kaso lang po, yun nga, sobra sa pagka isip, seryosa, ganyan. Ewan ko lang po ngayon mga kabisnes kasi wala naman po akong narinig sa kanya <laughs> na ayan, babae ka naman, ganyan. Mula pong pumunta kami sila ni Kuya, kabisnes, na kinausap siya, hindi na po siya nagsasalita na kung ano-ano po mga kabisnes. Malayo-malayo na sa ugali niya noon na ngayon. Kaya kita niyo po, di ba? Ang layo ko na doon, doon po ako sa kabila, dito po siya mga kabisnes. Pero wala po akong narinig na kung ano kasi dati po mga kabisnes pagka dating pa lang, kung ano naman yung mga sinasabi niya. Ngayon po malayo, malayo na po mga kabisnes yung kanyang habit. Yun. Sana magtuloy-tuloy ano po mga kabisnes. Lalo na ngayon, eh, laging masamang pakiramdam niya. Hindi ko po alam kasi ang sabi niya po sa akin, sobrang stress daw. <laughs> Sobrang stress sa kanyang pag-iisip mga kabisnes. Ayun na ang ano. <laughs> Ilapag muna natin itong bag natin mga kabisnes. Ayan. Wala pa rin ako tulog hanggang ngayon po mga <laughs> kabisnes. Mula nung pagbiyahe ko kagabi, tapos pumasok ko kanina sila ni Kuya, yun, napakaganda <laughs> yung vlog namin kanina mga kabisnes, yun. At bumiyahe uli ako pagdating kasi panggabi po ako mga kabisnes, extra ng pagbabiyahe sa tricycle. <laughs> Walang sawa. Kaya nga, at marami pa rin tayong mga kabisnes na nababasa ko na dito lang po, ako Kuya Damulag, dito lang po kami, laging nagmamahal sa iyo, huwag kang mawala ng pag-asa. Napakadami kong mga komento na nababasa po mga kabisnes, inisa-isa ko siya. At maganda po ang ano, resulta para sa akin mga kabisnes kasi lalong nawawala yung stress ko, mga problema kasi nandyan po kayo mga kabisnes <laughs> namin minamahal. <laughs> Siyempre, nandyan din po sila ni Kuya, ni Ate, ni Papa din, Boss Dave, <laughs> pamilya kabisnes, mga kapatid kong kagwang, ayun. I love you po sa inyong lahat mga kabisnes, mga kabisnes namin minamahal. At siyempre sa mga kapatid kong kagwang. Ayun. <laughs> Ang hirap po pala mga minamahal namin ng mga kabisnes yung tuloy-tuloy na wala ka pong tulog. Doon na kanina sila ni <laughs> Kuya na nakaupo ako ng ganyan, <laughs> nakaidlip po ako mga kabisnes. Nakaidlip ng kaunti. Kaya pasensya na po kayo mga kabisnes na Hindi rin ako makakatulog na mabuti kasi sa isip din po. Ano po mga kabisnes na pag nakaisip po ako ng ano, nai-stress din po ako. <laughs> Ayun, si Precy, pakiramdaman ko po siya at kung halimbawa po na sasama ko po siya sa baba o doon sa kabila. Hindi ko po alam po mga kabisnes kung anong magandang gawin, kung ay, papaalam ko na lang sila ni kuya, ni ate na doon lang po muna siya o ano po, para hindi na po ako mahirapan. Dapat nga po sana mga kabisnes, nakapahinga na ako ngayon. Kaso naawa din po ako sa kanya, hindi po ako makapagtanggi na. Kasi nung nakaraan pa po ako na pinapupunta mga kabisnes, hindi lang po ako pumupunta kasi yun nga, sobrang pagod na. Kasi mayroon naman po kami pinag-usapan na doon ako, dito siya. Ayun, at kaso lang, hindi ko po alam mga kabisnes. Ganun ang ano, kalagayan ko. <laughs> So, ayun lang ano, mga kabisnes namin minamahal. At siguro, pakiramdaman ko to ang kung ano ang ano ni Precy dito. Tapos, kung halimbawa po na hindi natanggal yung ano niya, yung masama yung kanyang pakiramdam, mayroon pa po ako ditong gamot na dala. Pero siguro, sus, Ginoo. Pag hindi po niya kaya, mga kabisnes, dadalhin ko na sa ano, sa malapit po kasi dito yung hospital, sa malapit na po, pagbaba po dito, lakarin mo na lang po, sakay ng jeep, papunta po doon sa hospital, sa General Hospital po mga kabisnes namin minamahal. So, hanggang dito na lang po siguro ang simpleng vlog na ito mga kabisnes. Maraming maraming salamat sa inyong pagtulong at suporta at pagsama sa aking mga minamahal namin ng mga kabisnes, mga papi. Doon din po sa ano, sa kay tatay, sana mapanood mo to. Yun, kay Tatay Punyong, ayun, Ning, good morning sa iyo, shout out sa iyo kasi nagbabati po si Tatay Punyong mga kabisnes. Ayun. At maraming salamat ulit sa inyo na walang sawang suporta. Ayan. At papahinga na rin po siguro ako mga kabisnes kasi madaling araw na rin po talaga. Sobrang pagod na, antok na. Hanggang dito na lang po mga minamahal namin na mga kabisnes. At Thank you, thank you very much sa inyong lahat, sa walang sawang suporta at tulong at pagmamahal niyo kay Kuya Nyo Damulag, at ganoon din po ako sa inyo mga kabisnes. Kung saan man kayo napanig ng mundo, I love you po sa inyong lahat. Never say goodbye tomorrow is another day. Binabanat na po tayo mga kabisnes namin minamahal. Todo na to, <laughs> hanggang dulo. <laughs> Walang ano, walang iwanan po tayo mga minamahal namin ng mga kabisnes.